Morning mga amigo. Nagising ako kanina mga alas 5 pero ngayon po ay 5, quarter to 6, so 5:45 in the morning. Ano, napakalamig dito, moist. So yan. Yan yung isang sasakyan na dala pa namin sa kaibigan ko. Punta, makapag-almusal dito.
So good morning mga amigo. Katatapos lang natin paliparin itong si Tutubi. So, kumuha tayo ng aerial shot dito sa lugar na kung saan ay tayo ngayon ay nag-camp. Mga amigo, kape tayo. So tayo magligpit ng ating si Tutubi. Nakatago na, yun na. So, coffee naman tayo.
Yung ba sa inyo doon, mataas din na ceiling?
Sa?
Dito, taas eh.
Kaya lang yan, oh. Ayan yung kwarto, yan yung room mo.
Kaya nga eh, yan ang masters eh.
Yan dalawang yan. Ito CR namin. Ito. Ito kay Laglen, yung kabila.
Sarap, malamig na. Sarap na.
Parang ang ganda dito, taas ng ceiling.
Na, pinalipad ko kanina dyan si Tutubi. Tutubi pangalan ng aking drone eh. Iba kasi si Bagwis. Oh. Doon sa...
Inano mo doon hanggang doon? Yung Kukasa 1, 2, 3.
Oh, lahat yan, pinadaanan ko. Pack up na tayo para ready naman sa ating pagbiyahe pauwi. So maraming salamat sa inyo mga amigo. Lagi nyo pong subscribe itong ating YouTube channel at yung notification bell, lagi nyo pong i-hit para updated kayo lagi sa ating mga i-upload na video. At huwag nyo rin pong kalimutan na mag-like and share. So maraming salamat sa inyo mga amigo. Ingat po tayong lahat. All goods.